Good morning mga ka-farmers, mga katropa. Uh, March four, two thousand twenty-four. Ngayong araw ay gumagawa tayo dito ng daan na papunta sa ating farm, papasok at palabas para hindi na tayo mahirapan sa pagdaan dito. Sabi nga ng iba, o may kasabihan na hindi magbabago yung isang pamumuhay ng tao kapag walang pusigido na isang tao na maggumawa na para madali ang transportasyon sa isang lugar. Kaya ngayon, kahit tayo lang ang nag-iisa, todo pa rin ang ating ginagawa at focus tayo dito sa ating ginagawa. Ngayon, wala man tayong katulong, pero susunod na mga araw, makikita nila ang mga ginagawa natin na naging simple, maayos ang daan papunta sa farm. Kaya mga ka-farmers, mga katropa, kung kayo din nag-iisa, huwag kayong mag-alala. Balang araw, makikita mo na magaan na yung transportasyon ng iyong pagpasok at labas ng iyong single motor o mga sasakyan ba. Yan lang mga katropa, mga ka-farmers. Bye-bye!